Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Matapos ngang pagselosa ni Farah itong si Lucy, ay nagtalo nga ang mag-asawa. Sinabi nga ni Darius na hindi niya alam kung bakit ang praning-praning na ngayon ng kanyang asawa, gayong hindi naman ito dati ganoon. Vargas na din ito kung magsalita at kung ano-ano pa ang pinagbibintang kay Farah. Hindi talaga akalain ni Darius na kakaiba na ngayon ang Lucy na kilala niya. Ang hindi niya alam ay si Farah naman talaga ang kanyang laging kasama. Para makabawi sa kanyang kinikilalang asawa ngayon na nasa katawan nga ni Lucy, ay tinawagan niya nga ito at sinabi na nagpa-reserve nga siya sa isang restaurant, paborito nilang restaurant, at sinabi niyang pumunta na lamang doon at may reservation naman siya at alam na ng mga mag-a-assist sa kanila kung saan siya mauupo. Dahil hindi alam ni Farah kung saan ang restaurant na iyon, ay sinubukan niya ngang kausapin si Brew upang samahan siya sa restaurant na iyon. Subalit alam naman ni Brew na hindi alam ni Farah kung saan yung lugar na iyon, kaya naman sinabi niya na lamang kay Farah na M's Gourmet ang pangalan ng restaurant. Ang hindi alam noon ni Farah ay sinet up lamang siya ni Brew upang mapahiya at upang hindi sila magkita nitong si Darius. Pagdating nga ni Farah sa M's Gourmet ay doon niya napag-alaman na niligaw siya ng best friend ni Lucy. May hinala din siya na baka sinabi na nga ni Joyce sa kanyang best friend na si Lucy na merong reservation si Darius sa dating restaurant kung saan nga sila nagde-date. Nang magpunta nga doon si Lucy, ay nauna na nga siya kay Darius at nagulat nga si Darius nang makita doon ang totoong Lucy na nasa katawan ngayon ni Farah. Sa totoo lang ay naiiyak talaga noon si Lucy kapag tinititigan niya ang kanyang asawa. Iniisip niya na mahal na mahal pa rin siya ni Darius, subalit paano naman sila magiging masaya kung ganito ang kanilang kalagayan. Kinabukasan nga ay naisipan nga ni Lucy na kausapin si Apo Berta na baka pwede nang itong tulungan silang dalawa na pagpalitin at upang makabalik na nga siya sa kanyang tunay na katawan. Si, uh, sinabi ni Apo Berta na mahihirapan siya sa request ni Lucy, subalit susubukan niya pa rin. Magtagumpay kaya si Lucy sa kanyang pinaplano? Yan ang ating aabangan sa Stolen Life.